So what I can assure you is, our team, our legislative team, actually has a specific law, no? Hindi lang namin nire-reveal lahat ng detalye kasi syempre, unahan din yan eh, no? Of creating anti-corruption agencies na talagang independent, may kasarinlan, may prosecutorial power, may fiscal autonomy, na talagang kahit sino ka, makakapag-imbestiga talaga sa korupsyon. Kahit anong uh, type of crime, basta damage to government and to the people. So yun ang una. Kasi right now, sasabihin lang, eh bakit meron namang ano, ah, mga ombudsman, P A C C, oh.
Iba, ombudsman, mga ganyan.
Well, yung mga yung mga anti, uh, ano, uh, lahat ng anti na yun, crime na ano, executive orders yun eh.
Hmm. Mhm.
No, hindi Republic Act.
Meaning? Mhm.
Hindi, hindi siya batas.